Ulitin ko, pakilala kung taga saan ka, pangalan mo, kung ilang taon ka na, kung single ka, status mo, kung single ka o hindi, o kung taga saan ka.
Carla po, Joanna. <laughs>
Siyempre kung ano yung hanap mo sa live ko.
Taga Quezon City po. Taga Quezon City, Joanna Mayari. I'm twenty-nine years old. <laughs> Really? Oh, baina ba? <laughs>
Kakabigay lang ng instruction eh.
First na gagi.
Nagigits mo ba ako, ma'am? Turuan kita kung paano magpakilala. Ah. So guys, ako nga po pala si Inday, taga Iloilo, sing
Hi. Hi po. <laughs> Sorry po, wala po.
Hi.
Hi po.
Eh, okay lang yan. Kami mag-adjust. Kailangan. Anong kailangan? Naghahanap?
Po? Naghahanap?
Naghahanap ka?
Yes po.
Mm-mm. Ilang taon na po kayo?
twenty-six po. Ano ba?
May anak ka na?
Single mom po.
Oo. Sige, tanungin kita ulit. Ilang taon na anak mo?
Bali, dalawa po yung anak ko po.
Isa-isahin natin kasi hindi mo naman masabi yung ano eh, hindi, hindi mo naman... Sige nga, try daw. Pakilala ka daw. Pakilala ka.
Pakilala ko? Ay, hindi.
Ako na lang siguro. Guys, ako si two point zero, thirty-two years old. Ah, nandito po ako ngayon sa Mindanao. Ah, may asawa at anak na po ako. May isa po akong anak. Oo. Sa gustong umakyat po, this is a wanted sweetheart. Ako na lang mapakilala kasi... Ano ba talaga? Ano ba talaga?
Sige po.
Pakilala. <clears throat>
Ito, sabihin ko na. Ay. Sorry po, sige.
Sige. Hi, Ash.
Ako nga pala si ano, si Mary Ann Estalio. <laughs> I'm twenty-six years old.
Wala ko naintindihan, ma'am.
Yan lang.
Kasi ang ingay po eh. Ang ingay po.
Ano maintindihan sa sinasabi mo, mas malaka, mas madalas pa yung alog ng cellphone mo kaysa sa bibig mo.
Ano, ilagay ko muna. Ilagay ko muna po. Wait lang po. Yan, okay na po ba?
Ano ba yun? Okay na. O, pakilala.
Um, what? <laughs> Nahiya ako. Ako pala si Ah, si Hi po, ah, my name is Brian Estalio. I'm twenty-six years old and I have two kids. <laughs>
Hmm, inabutan ka na ng lag, Diyos ko. Ma'am, nagdikit ka na sa pader.